Ayan mga kasari, gupit serye na naman po tayo dito sa aking munting tindahan dahil ako po'y walang ginagawa at syempre hindi busy-busyhan ang inyong kasari for today's video. So magugupit-gupit muna tayo ng aking mga ipinamiling mga sabon dahil nung nakaraang araw namili po ako mga kasari, pero hindi po ako namili ng aking mga sabon dahil medyo madami-dami pa naman at ayan, maganda pa naman tingnan sa mata. So kailan na ako bumili mga kasari? Nung isang araw lang. Kaya lang mga kasari, hindi talaga ako bumili ng mga sabon. Ang madalas ko talagang bilihin ng mga panahon na yon. <laughs> Oh, di ba mga panahon? Parang ang tagal na, pero nung isang araw lang. Mga panahon, kailan kaya yon? <laughs> Oh, di ba? So nag-ayos ako ng aking mga pasabon dyan at syempre nagupit-gupit po ako dahil yung aking mga sabon na bar dyan is wala na. Naggrocery nga pala kami ni Hubby at yung aming pinag-grocery puro lang mga sabon mga kasari dahil hindi naman talaga ako madalas bumili ng mga sabon dahil hindi naman na-expired yung mga sabon. So hindi ako namumroblema sa mga sabon kahit gaano karami pang mga nakatambak na sabon dyan. Kaya lang talagang hindi ako namili ng mga sabon nung mga nakaraang araw. Ayun, yun yung tama. Mga nakaraang araw, hindi yung mga panahon, o <laughs> di ba? So nagtatagalog lang talaga ako. Hindi ko naman alam kung anong mga pinagsasabi ko. <laughs> Sa totoo lang, Bisaya naman talaga ako mga mi. <laughs> Mga mi, mga kasari, o di ba? So nagugupit-gupit ako at kung nakikita nyo, hinahati ko yung sabon bar ko at inilalagay ko po siya sa plastic. Nang sa gano'n naman, hindi pagpapawisan yung aking mga sabon pag pinutol-putol ko at pag nilagay ko sa isang tabi. Naranasan ko kasi minsan mga kasari na binupit-gupit ko yung aking mga sabon at hindi ko siya nilagay sa plastic. Pag merong bumibili, nagmumoy siya at nagbabasa siya. Kaya ang ginagawa ko ngayon, ayan, nalagay ko siya sa plastic. At syempre nakita ko din lang naman yan sa YouTube, sa isang kasari ko na na-share niya din na yung mga sabon pag pinutol is nilalagay niya sa plastic nang sa ganun daw is hindi pagpapawisan, o diba? Kumuha pa ako ng ibang idea sa ibang mga kasari natin. So ayan, nag-ano na ako, nagugupit-gupit at syempre nag-aayos-ayos ng aking mga paninda nang sa gano'n naman is ang ating boring day is hindi talaga maging boring habang walang bumibili. O siya mga kasari, magugupit-gupit na lang muna ako at magdi-display-display dahil marami pa akong gugupitin at marami pa akong aayusin. Yan na lang muna. Bye-bye!